Mga kasuke, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw tayo ng linggo. Tara, samahan po ninyo kami rito sa Imus Palengke. Kahit masama ang panahon, tuloy pa rin po ang trabaho natin dito sa palengke. Kaya shout out po sa mga mamamalengke dyan, ha. Kadarating lang mga kasuke ni Boss Renren, no? Busy busy siya sa pag-display ng mga isda. Shout out sa mga kalibor dyan na katulad ko. Sobrang lakas ng hangin. Magandang umaga mga kasuke. Ang gaganda ng mga isda natin, no? Kel, magkano galunggong, Kel? Galunggong sariwa. Dalagang bukid, boss, magkano? two hundred kalate. Salay. Kabayas, dalagang bukid. Masarap ang prito mga kasuke, oh, sariwang sariwa. Saka ito naman po yung labahita. Lalaki mga kasuke, oh. Fish fillet. Ito naman mga kasuke, torsilyo. Malaman na isda yan. Barakuda sa iba yan. Sa Moroliete, pampangat, prito. Lalaki, oh. Sarap nito. Yun, bili na kayo mga kasuke, ha, sa mga laging namamalengke po dyan, ha. Gaganda ng isda rito sa Imus Palengke. Meron tayong yellow pinto na. Oh, ganda ng sukat. Bilog na bilog. Alimang ang buhay. Lalaki to mga kasuke, oh. Ayan, taba, oh. Kulay pa lang, eh, alam mo na, oh. four fifty to five hundred ang kilo ng alimango ni Boss Renren. Ito po, babae mga kasuke. Ayan, oh. Tingnan nyo naman, oh. Ito na yung alimangong inaalagaan sa drum or sa kinocultured na to, eh. Ganyan mga kulay, oh. Ganda ng alimango ni Boss Renren mga kasuke. Dito lang yan sa Imus Palengke. Katuna! Katuna! Kat Roy. Ayan, si Katuna Vlog mga kasuke. Subscribe nyo po ang kanyang YouTube channel. Sa mga mahilig manood ng mga malalaking isdang ini-slice.
Wala pong isda.
Walang isda si Boss Rin Rin mga kasuki. Pampano White. Ganda ng sukat oh. Bili ng isda mga kasuki. Buhay na buhay ang ito. Hito, hito. Sarap ang ihaw. Uy.
Ayan, alaga, di ba?
Ito, alaga. Lalaki oh. Bas, hito, bossing.
Dito.
Hito, hito, panggata. Bising-busy yung Boss Rico natin mga kasuki. Nagbo-boneless ng bangus, Dagupan. Ito yung isdang loro mga kasuki. Masarap to pang ginataan o kaya pang ihaw. Malalaki oh.
Ano ka ba? Tinatanong mo. Kahit wala na galing. Kaya tinatanong ka. Sa dagat ko. Dito, four eighty. Lapu-lapu. What's the problem? What's the problem? May mataba ka pa? Wala na, yun na lang.
Bili salmon mga kasuki. Masarap to pang sinigang o kaya sa miso. Meron din tayong ulo. Tilapiyang Batangas mga kasuki. Napakagaganda ng sukat. Saka buhay na buhay po. Sarap to pang ginataan o kaya pinrito. Bala ng isda to, Bal?
Sampal po eh.
Yan mga kasuki oh. Sarap ni isda yan. Malaman at prito.
Masarap. Maliliit na lang, be.
Ang daming customer ngayon nila Ambal mga kasuki. Oh. Halos sabay-sabay yung mga kasuki nila dumating. Gaganda rin ang mga isda nila mga kasuki. Galing pala yan sa Salinas mga kasuki. Iba't iba ang klaseng isda.
Tayo ng isang malaking talakitok.
Talakitok yan, idol.
Talakitok po.
Ganda oh, laki.
Sariwang sariwa, mga kasuki.
Magkano kilo niyan?
Ah, ngayon siguro mga
Magkano kilo?
nasa four hundred plus lang po.
Ayun. Bu buuhan yun. Ito.
Pero kapag in-slice,
Wala lang oh. Laki. Mga ilang kilo kaya yan?
three fifty kapag in-slice, sa buuhan, four hundred fifty.
Maliit lang to, anim na kilo lang to mga kasuki.
Mga kasuki, limang kilo lang yan.
Boss, pili lang. Ayun mga kasuki, tara panoorin natin si Idol. Mag-i-slice siya ng talakitok. Ang ganda ng laman ng talakitok mga kasuki oh. four hundred daw po ang kilo ng talakitok ngayon. Basic na basic lang yan dito sa bossing natin kay Boss Rico. Kaya sa mga parte lang dito sa Imus ha, sa malapit sa palengke, hanapin nyo lang po to si Boss Rico. Pwedeng pwede po kayo magpa-slice ng isda. Napakaganang kamay nito mag-slice mga kasuki. Ang ganda ng laman ng talakitok oh. Kitang-kita nyo naman kapag sariwa yung isda. Tara mga kasuki, panoorin po natin si, si Boss Rico. Ang ganda ng laman oh. Preskong presko. Ganda ng laman oh. Sariwang sariwa. Masarap pang sinigang mga kasuki. four hundred lang daw po ang kilo. Dito lang yan sa Imus Palengke mga kasuki. Itlogan no. Grabe, napakasariwa ng laman. Sa mga magpapa-slice dyan ng mga malalaking isda, hanapin nyo lang yung master dito sa palengke kay Boss Rico. Yun, tapos na mga kasuki. Slice nyo na lang yung ulo.
Okay na.
Okay na mga kasuki. Oh.